Hello guys, kain po tayo ng Abocado. Ayan, binilhan ako ng aking daughter yesterday. So maganda ito sa mga <clears throat> pag mataas ang sugar mo. Kasi hindi naman siya matamis. Hindi ko naman lalagyan ng ano. So ayan, gaganyanin ko lang guys. Buklat ko lang siya. So, see that? Healthy. Walang sugar. Bale, ang brunch ko today. <coughs> I just finished my lunch. Brunch. Bread, yung matabang na pinares ko yung tuna. Ayan, meron pa isang tuna. Mamaya naman yan. Sarap na Abocado. Ito. <coughs> Sarap ng Abocado. Parang ang labo ng camera ko.
Tiningnan ko yung ano, mga fruits na kakainin mo na hindi tataas ang sugar. Ito pwede siya. Kasi hindi siya matamis. Huwag mo lang lagyan ng ano, sugar. Sarap. Kailangan matuto tayong kumain ng <clears throat> healthy food. Kasi kain tayo ng kain ng mga bawal. Tayo rin naman ang ano eh. <clears throat> Tayo rin naman ang magdudusa. Dahil <coughs> see, umano na naman yung ano ko. Hay fever. Allergy. Dito lang nagka-allergy ng ganyan. Hay fever, hay fever. Wala naman ito dati. Ganun talaga. Pag tumatanda tayo, ang dami mong nararamdaman. Okay guys. Good afternoon everyone. Mamaya mga 3:30. <clears throat> Punta ako ng West Point kasi meron akong appointment doon sa laser clinics. Okay guys. Enjoy the rest of the day. Love you all. And today, I just reached 208,000 followers. So, thank you, thank you so much guys for your love and support. Hindi ko na lang muna nilagay kasi buuhin ko siya ng 210 din bago ako magpicture. Ilagay ko yung ano. Hindi na ako maglalagay everyday kasi nakakapagod na ano. <coughs> So, buo-buo na lang. Nung ano, <coughs> Monday yata yun, 205. Eh ngayon, 208. 205,000. And today, 208. So, maybe Sunday, 210. So, doon pa ako magpipicture para i-share ko sa inyo guys. Thank you so much everyone for your love and support. Love you all guys. God bless. Bye.